Controversial actor na si Rob Gomez nagpost ng binyag ng kanyang anak. Alamin ang EYESPOTTED report ni Anton.
Tila hindi apektado si Rob Gomez sa kontrobersiya sa kanyang buhay matapos masangkot sa pinaghihinalaang illicit affair sa karelasyon ni Senator Win Gatchalian na si Bianca Manalo at sa kanyang kasama sa isang teleserye na si Herlene Budol. Ito'y dahil nagpost ang aktor ng mga picture ng pagpapabinyag niya ng kanyang anak sa isa pang beauty queen na si Shaila Rebortera. Makikita sa mga picture na in-upload ni Rob sa kanyang Instagram account ang picture ng kanyang anak na si Amelia na binibinyagan kung saan kasama nila ang kanyang karelasyong beauty queen na si Shaila. Ang nasabing binyagan ay ginanap noong December 17 pero kahapon lamang araw ng Pasko ito ipinost ni Rob. Kung pagbabasehan ng mga picture, makikitang okay na okay ang relasyon ni na Rob at Shaila kung saan sa isang picture ay makikita pa ang dalawa na tawang-tawa habang nakatingin sa isang tila pamphlet ng simbahan. Kung matatandaan, naging hot topic si Rob noong December 20, 2023, ilang araw lamang matapos ang pagpapabinyag ng kanyang anak, matapos mag-leak ang mga pribadong usapan nilang dalawa ni Bianca at ganoon din ang usapan nila ni Herlene. Sa kanilang usapan ni Bianca, lumalabas na may tila itinatagong relasyon ang mga ito habang kay Herlene naman ay nagpapahiwatig ito ng pakikipagtalik. At yan aking balitang showbiz para sa pinakamatodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.